Trending na tinapang manok sa Bulacan na try nyo na. Tara, yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa Tabang Street, Pitpitan, Bulakan, Bulacan para subukan ang sikat na Chayong's Tapahan dito.
Ako si Marcy De Jesus na namahala ngayon sa Chayong's Tapahan. Ang unang may-ari dyan si Rosario de la Cruz. Siya yung unang nagtatag ng tapahan dito sa Pitpitan. Noong nineteen seventies, itinatag nila Rosario de la Cruz. Nag-umpisa lang sila sa paglalako ng mga pangati na isda. Tapos eh, may nadaanan daw sila na isang lugar na gumagawa ng tinapa. Nung umuwi sila, sinubukan nila. Tapos iyon, tuloy-tuloy na. Hanggang ngayon kami na ang ano, sumunod sa ano nila, sa hanap buhay nila. Ang unang proseso sa pagluluto ng tinapa, kailangan yung gagamitin nyo yung mga sariwang isda, kaya sariwang manok. Tapos, lilinisin mo lang mabuti yon, tsaka mo pakukuluan sa may timpla, tsaka mo siya ilagay sa tray, tsaka pausukan sa loob ng drum. Mga halos dalawang oras para siguradong pasok ang la, ano, lasa ng usok sa isda o kaya sa manok.
Yes, tinapang manok ang tampok sa video na ito. Kung ito ay ating sisilipin, ito ay pinapausukan sa malaking drum na pinapaliyaban gamit ang kusot ng paluchina na kahoy. Kaya ito ang ginamit nila dahil ito ay merong mabangong amoy kumpara sa ibang kahoy. Matapos ang dalawang oras sa pagpapausok, ito ay pwede na ihango. Dahil araw-araw sila di nauubusan ng orders, kaya naman laging bagong luto ang kanilang mga tinapa. Meron silang tinapang manok, tinapang bangus, tinapang tilapia, tinapang tamban, silyanse at galunggong. At masarap din siya samahan ng kanilang atsara o suka na binebenta din nila. At nang sinubukan namin ay hindi naman kami nabigo sa aming natikman at napatunayan namin na worth it ang aming binayad. Kung pupunta kayo, this is their operating hours. O ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Chayong's Tapahan sa Bulakan, Bulacan. Let's go!